Chapter four. Napangiti si Jessie habang iginagala ang paningin sa may kalakihang silid na kinaroroonan niya. Sa loob ng ilang linggo ay bubuksan na ang pinakaunang branch ng Yellow Ribbon sa Montero Hotel. Napakurap siya nang tumunog ang cellphone niya. Agad na binasa niya ang text message na ipinadala ng isa sa mga delivery boy mula sa main branch. Nasa labas na raw ito ng hotel. Dala ang tanghalian ng mga gumagawa roon. Nagpaalam siya sa foreman na lalabas lang sandali at mabilis na nagtungo sa entrance ng hotel. Kahit mabilis ang paglakad niya, pasimple niyang iginala ang paningin. Nakagat niya ang ibabang labi at marahas na napailing nang ma-realize ang ginagawa. Hinahanap na naman niya ang lalaking nakaengkwentro niya nung gabi ng party ni Chloe. Pinagalitan niya ang sarili sa kagagahan. Bakit pa ba niya hinahanap ang lalaki pagkatapos ng ginawa nito? At kung guest ito ng hotel, malaki ang posibilidad na nakapag-check out na ito. Kaya walang dahilan upang asahan niyang makakasalubong niya ito. At wag mo siyang hanapin, Jessie. That man is dangerous. Saway niya sa sarili. Naalis ang atensyon niya sa iniisip nang makalabas na siya at makita ang delivery boy pitpit ang dalawang malaking plastic bag na naglalaman ng mga pagkain. Mahigpit sa hotel, kaya kinailangan pa niyang sunduin ito upang ikumpirma sa security guard na tauhan niya ito. Naglalakad na sila sa lobby pabalik nang bigla siyang mapalingon nang makarinig ng ingay malapit sa elevator. Nanlaki ang mga mata niya nang makita niyang nakahandusay sa sahig ang matandang babaeng mukhang intsik. Sa harap nito ay isang grupo ng kababaihan na nakapostura at maasim ang mukha habang nakatingin sa matanda. Look where you're going, Granny. Mataray na sabi ng isa sa mga babae, bago tila walang pakialam na naglakad ang mga ito palayo.
Naningkit ang mga mata niya. Mukhang nabangga ng mga babae ang matanda. Pero sa halip na tulungan ay pinapagalitan pa ng mga ito. Kung may bagay na nakakapagpainis sa kanya, yon ay ang mga taong hindi marunong gumalang sa matatanda. Mabilis siyang lumapit sa matandang babae at maagap na lumuhod sa harap nito. Are you okay? Here, let me help you. Malumanay na sabi niya rito at inalalayan itong tumayo. Tumitig ito sa kanya, ngunit hindi nagsalita. Nag-alala siya na baka hindi siya nito naiintindihan. Are you hurt? Can you understand me? Tanong niya sa mas mabagal na pagsasalita. Ngumiti ito at tumango. I can understand you, miss. I'm just amazed at how different you are from those women. Sagot nito. Nakahinga siya ng maluwag na nagkakaintindihan pala sila. Apologetic siyang ngumiti. I apologize on their behalf, but I assure you, not all Filipina are like them. Where are you going? Do you want me to accompany you? Hindi nito inalis ang pagkakatitig sa kanya. I just want to walk around while my husband is busy. Nakangiting sagot nito. Ma'am Jessie, pukaw sa kanya ng delivery boy nila na naghihintay sa kanya. Bumaling siya rito. Mauna ka na at sabihin mo sa kanila na mananghalian muna. Aniya rito. Tumango ito at nagpatiuna na. Are you an employee here? Curious na tanong ng matanda. Ibinalik niya ang tingin dito at nakangiting umiling. Pagkatapos ay mabilis niyang ipinaliwanag dito ang dahilan kung bakit siya naroon. Bumakas ang interes sa mukha nito at sinabing nais nitong makita ang ginagawa nila. Natutuwa siya rito kaya pumayag siya. Nalaman niyang Chen Li Xin ang pangalan nito. Naroon ito at ang asawa nito para sana magbakasyon. Pero ayon dito, nauwi raw sa trabaho ang atensyon ng asawa nito na palagi raw nangyayari tuwing umaalis ang mga ito ng China.
At dahil naiwan itong mag-isa sa hotel room ng mga ito, habang abala sa pakikipag-meeting ang asawa nito, naisip nitong mag-ikot sa hotel. Palabas daw ito ng elevator nang unahan ito ng grupo ng mga babae kanina at nabangga ito kaya natumba. Pagdating nila sa site ng itinatayong branch ng Yellow Ribbon ay ipinatikim niya kay Missus Chen ang fruitcake na ginawa niya. "These are delicious," sabi nito pagkatapos nitong tikman yon. Isang matamis na ngiti ang ibinigay ni Jessie rito. "Thank you, I made that fruitcake." Aliw na aliw na sabi niya. Kahit nang magsimula ng magtrabaho uli ang mga trabahador ay hindi pa rin umalis si Missus Chen. Wala naman iyong kaso sa kanya dahil gustong-gusto niya ito. Hanggang sa pareho nilang hindi namalayan ang oras. Pinigilan ni Jordan ang sarili na ipakita ang namumuong frustration sa dibdib habang nakaupo katabi ng kanyang ama sa pribadong mesa ng isang mamahaling restaurant. Sa harap nila ay nakaupo at komportableng nakikipag-usap si Mister Chen. Kanina pa nila ito kausap. Ngunit hanggang ngayon ay iniiwasan pa rin nito ang issue ng tungkol sa partnership. At base sa mga simpleng komento nito habang nag-uusap sila, tama ang kanyang ama. Hindi pa niya nakukuha ang buong tiwala nito. Pakiramdam niya ay nagpapaikot-ikot lang sila sa usapang yon sa loob ng mahabang panahon. At mananatili silang ganoon kung hindi pa siya magsasalita. Napabuntong hininga siya at sa huli ay hindi na rin nakapagtimpi. So, Mister Chen, what part of me you are not still satisfied with? Prangkang tanong niya. Nabaling ang tingin nito at ng kanyang ama sa kanya. I beg your pardon? Tanong ng matandang Intsik. Dumiretso siya ng upo at hindi pinansin ang nagbabantang tingin ng kanyang ama. Sinalubong niya ang tingin ng kaharap niya. I heard that you were reluctant to sign our partnership contract because you had doubts about me. But I can assure you that I'll do my job as the president well. Ilang segundong tumitig ito sa kanya bago matipid ng ngumiti.
I know that, Mister Montero. But it is not you as a businessman I am not satisfied with. It is you as a person. You know, I am a very old-fashioned person. If I'm going to work with someone, I wanted someone to have the qualities I look up to. Malumanay na paliwanag nito. And those are... Aniya sa kaparehong tono, kahit nais nang umangat ng kilay niya. Bahagyang lumawak ang ngiti nito at hindi siya nilubayan ng tingin. Oh, it's really difficult to explain what those qualities are. But it's something you will develop when you get married to the right woman, that is. Because as far as I can see, you haven't found that woman yet. Anitong tumawa pa na para bang napakasimple lamang ng pinag-uusapan nila. Naitikom niya ng mariin ang bibig niya dahil hindi niya makuha ang takbo ng isip nito. Sinalo na ng ama niya ang usapan. Maya-maya pa ay nagdesisyon na silang bumalik sa hotel. Sila para magtrabaho at si Mister Chen upang makasama na raw ang asawa nitong iniwanan nito sa hotel para sa meeting na iyon. Nakabalik na sila sa hotel at papasok na sa lobby nang sumabay sa kanya ang kanyang ama. Huwag mo nang uulitin ang ginawa mo, Jordan. Anito. Nang makalayo ito ay napabuga siya ng hangin. Hindi rin niya alam kung bakit maiksi ang pasensya niya nitong mga nakaraang araw. Dati ay hindi siya ganoon. Noon, kahit anong aberya ang nangyayari ay hindi umiinit ang ulo niya. He had never been that impatient. Kaya hindi niya maintindihan kung bakit palagi na lamang ay umiinit kaagad ang ulo niya. Tapik sa balikat ang nagpaalis ng atensyon niya sa isiping yon. Nang lumingon siya ay bahagyang umayos ang mood niya nang makita ang kapatid niyang si Jet na siya palang tumapik sa balikat niya. Katabi nito si Sisi na may bitbit na mga folder. Mukhang gaya nila ng ama ay galing sa meeting ang mga ito. What's wrong with you, brother? Nakakunot noong tanong ni Jet na nagpaangat ng mga kilay niya.
Ha? You don't look well. Ano sa tingin mo, Sisi? Sabi pa nitong bumaling sa asawa nito na tumingin din sa kanya at bahagyang tumango. Oo nga, Jordan. Somehow, may iba sa'yo. Para kang iritado. Something wrong with the business? Worried na tanong ni Sisi. Saglit siyang natigilan bago nagsalita. Yes, it's about business. Tanging sagot na lamang niya. Lumingon pa siya sa panig ni Mister Chen upang ipakita sa mga itong iyon talaga ang problema niya nang may nahagip ang mga mata niya. Katabi ng asawa ni Mister Chen yung babaeng nakita niya sa emergency exit. Napatitig siya sa babaeng katabi ng asawa ni Mister Chen at nakangiting nakikipag-usap sa mga ito. Nakapusod ang mahabang buhok nito at kahit sa distansyang iyon ay napansin niyang siguradong walang bahid ng makeup ang mukha nito. Nakasimpleng blouse at maong na pantalong humahakap dito at sneakers. She looked so young and so familiar. At kahit iyon ang nakikita niya sa harap niya, ay iba ang imaheng lumilitaw sa isip niya. What he could visualize was the woman with long wavy hair, full, pink lips that taste like heaven and skin so soft and creamy that he longed to touch her. Posible bang ang babaeng iyon sa utak niya at ang babaeng nakikita niya ngayon ilang metro ang layo sa kanya ay iisa? Sa pananamit pa lamang ay malayo na ang mga ito. But then, he could not help but think otherwise. Jordan, baka hindi business ang nakakapagpairita sa'yo. Maybe it's unfulfilled desire. Untag ni Jet sa kanya sa magkahalong amusement at pang-aasar na nagpabalik sa atensyon niya sa mga ito. Sa kanya pa rin nakatingin ang mga ito, kaya sa tingin niya ay hindi napansin ng mga ito ang nakita niya o ang nangyari sa kanya. Sa komento nitong yon ay bigla niyang naalala ang malakas na sampal na ibinigay ng babae sa kanya at ang mga salitang binitawan nito bago ito patakbong lumabas ng penthouse niya. Ang kalituhan niya ay napalitan ng iritasyon sa alaalang yon. Yes, maybe she was the reason why he been ticked off so easily these days.
Naging mataman ang titig ni Jet sa kanya. It's true. Bulalas nito na ikinalaki ng mga mata ni Sisi. Kumunot ang noo niya. Of course not. Sikmat niya rito. Oo nga at umiinit ang ulo niya dahil sa babae. Pero hindi dahil sa sinasabi ni Jet, kundi dahil nasaling ang pride niya sa ginawa nitong pagsampal sa kanya at sa mga salitang ibinato nito. Hindi siya mapakali dahil pakiramdam niya ay may utang ito sa kanya. Umismid siya at nagpatuloy sa paglalakad. Hindi niya ibinalik ang tingin sa direksyon kung saan niya nakita ang babaeng nagpaalala sa kanya. Sa babaeng dahilan ng pag-init ng ulo niya, kahit pa madadaanan niya ang mga ito. Naramdaman niya ang pag-agapay nina Jet at Sisi sa kanya. Jet, si Jessie yun, no? Hindi ba? Yung kausap nina Papa? Narinig niyang tanong ni Sisi. Napahinto siya at napalingon kay Sisi na nakatingin sa direksyon ng kanyang ama. Yeah, I think that's her. Ano ang ginagawa niya rito? At mukhang magkakakilala sila. Nagtatakang sabi ni Jet. Hindi na siya nakatiis at napatingin na rin sa tinitingnan ng mga ito. Sure enough, the woman was still there. Sa pagkakataong yon ay mukhang napansin na nito at ng mga kausap nito ang presensya nila dahil halos magkakasabay na bumaling ang mga ito sa kanila. Saglit na bumakas ang pagkabigla sa mukha ng babae habang nakatingin kina Sisi, bago kiming ngumiti sa mga ito. At nang malipat ang tingin nito sa kanya at magtama ang mga mata nila, nawala ang ngiti nito at nanlaki ang mga mata. Siya naman ay napadiretso ng tayo at pinanatiling kalmante ang sarili, kahit tila may sumuntok sa sikmura niya nang masalubong niya ang kulay kapeng mga mata nito. And that moment, he was sure she was the same woman he encountered at the emergency exit. Hindi niya maaring maipagkamali ang mga matang yon sa kahit na kanino. Muntik nang malaglag ang puso ni Jessie sa sahig nang masalubong niya ang mga mata ng lalaking sa kabila ng lahat ay hindi maiwasang hanapin ng mga mata niya mula nang bumalik siya sa Montero Hotel. Ngayon, kung kailan hindi siya handa, tsaka niya ito nakita. At kasama pa nito sina Jet at Sisi na mga kaibigan ni Yuji.
Hindi siya makapaniwalang may common acquaintance silang dalawa. Ano ang gagawin ko? Tarantang naisip niya habang hindi pa rin napuputol ang pagtatama ng mga mata nila. Oh, Jet, nandito na rin pala kayo. And Jordan, akala ko nagpunta ka na sa opisina. Palagi kang dumediretso agad doon, hindi ba? Bulalas ni Mister Montero na nagpakabog sa dibdib niya. Kilala rin nito ang lalaki na Jordan pala ang pangalan. Inalis na niya ang tingin kay Jordan at tumikhim. Mauna na ho ako. Wika niya kay Mister Montero at ngumiti kay Missus Chen at sa asawa nitong ipinakilala nito sa kanya kani-kanina lamang. Ihahatid lang naman kasi talaga niya si Missus Chen sa lobby nang makasalubong nila ang asawa nito at ang matandang Montero. Minsan na niyang nakilala ang huli dahil kakilala ito ng kanyang ama, kaya nakipag-usap pa siya sa mga ito. Ah, wait a minute, Jessie. Let me introduce you to my son first. Pigil ni Mister Montero sa kanya. Nanlaki ang mga mata niya nang tawagin nito ang dalawang lalaki at maging si Sisi. Nang maglakad ang mga ito papunta sa kanila, ay parang may humalukay sa sikmura niya. Lalong bumilis ang tibok ng puso niya nang huminto sa harap nila ang mga ito. Her skin tingled when she felt Jordan's presence close to her. Nag-init ang mga pisngi niya nang sumagi sa isip niya ang nangyari sa pagitan nila nung una silang magkita. At hindi niya magawang iangat ang tingin sa mukha nito dahil doon. Jessie, Missus Chen, these are my sons, Jordan and Jet. And this woman here is Cece, Jet's wife. Jordan is the president of Montero Hotel and Resorts, while Jet is our vice president for operations. Pakilala ni Montero. Ito naman si Jessie, anak siya ni Joselito de los Reyes at ang tagapamahala ng Yellow Ribbon Bakery and Restaurant chain. Their family is a good acquaintance of ours. And I just learned she became good company to Missus Chen today. Nakangiting dugtong nito. Yumuko pa ito sa kanya at ngumiti na tila proud na proud.
Napaawang ang bibig niya at hindi na napigilang muling iangat ang tingin sa mukha ni Jordan. Sumikdo ang dibdib niya nang makitang titig na titig din ito sa kanya. Hindi siya makapaniwala. Alam niyang may kapatid si Jet base sa kwento ni Yuji at sa usapan ng mga ito nung kasal ng ate niya. Alam din niya na dalawa ang anak ni Mister Montero base sa mga kwento ng kanyang ama. Pero kahit kailan ay hindi pa niya ito nakita. She never thought he could be the man who shamelessly kissed her that night when she was drunk. Ang lalaking nagparamdam sa kanya ng mga sensasyong noon lamang niya nadama buong buhay niya. Lalong uminit ang mga pisngi niya sa pagkapahiya. Hindi niya mabasa ang iniisip nito sa kalmanteng ekspresyon ng mukha nito. Ngunit may nakita siyang kakaibang kislap sa mga mata nito bago iyon nawala at napalitan ng munting ngiti sa mga labi nito. "It is nice to see you, Jesse," Jordan said in a cold tone. At tila nang iinis na inilahad pa nito ang kamay sa kanya. Sa kabila ng kaswal na ekspresyon sa mukha nito, alam niyang hindi rin nito nakalimutan ang nangyari sa pagitan nila nung unang beses silang nagkita. Lalo na ang ginawa niyang pagsampal dito. Sa totoo lang, ayaw niyang tanggapin ang kamay nito. Natatakot siya na hindi niya mawari. Pero ayaw niyang lumabas na bastos sa harap ng ama at kapatid nito o kahit kina Mister and Missus Chen. Kaya bantulot niyang tinanggap ang kamay nito. Nahigit niya ang hininga nang maglapat ang mga kamay nila. Muli ay may kumislap sa mga mata nito na para bang may sumaging idea sa isip nito habang nakatitig sa kanya. Nang bahagya nitong pisilin ang kamay niya, ay nagkaroon siya ng kakaibang kutob na may mangyayaring pagbabago sa buhay niya kapag hindi pa siya umiwas sa lalaking ito sa lalong madaling panahon. But his grip on her hand was too tight and a part of her reluctant to let go. She knew right then and there that she was in trouble.